Kapag may sugar daddy siya, may chance ka pa ba? Pre, tanongin kita. Paano kung nalaman mong yung babaeng gusto mo, may sugar daddy pala? Boom! Biglang gumuho ang mundo mo. Ang tanong na ngayon, may laban ka pa ba? O tapos na agad ang kwento? Huwag ka muna magpanic dahil dito pag-uusapan natin ang real talk na sagot. At syempre, ipapakita ko rin kung paano mag-isip ang isang stoic na lalaki sa sitwasyong ganito. Pero bago tayo magpatuloy, isa munang maliit na pabor, boss. Paki-comment lang sa ibaba kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video natin. Salamat, pre. Tara na't simulan na natin, boss. Una, reality check. Kung may sugar daddy siya, simple lang ang dahilan. Pera, lifestyle, o security. Hindi ito fairy tale, pre-business transaction two. Example. May kakilala ka na college student pa lang, pero may iPhone fifteen Pro Max, naka-MacBook, laging naka-Grab car. Tapos ikaw, nagtataka saan galing pera niya. Ayun pala, may sugar daddy na bumubuhat sa kanya. Anong reaction ng stoic na lalaki? Hindi siya nagwawala. Tinatanong niya sarili niya, ito ba talaga ang larong papasukin ko? Kung hindi aligned sa values niya, automatic disengage. Pangalawa, illusion versus reality. Kung tinatago niya sa'yo, ibig sabihin hindi rin siya secured kay sugar daddy. May kulang pa rin. Example, kapag kasama mo siya, lagi siyang nag-aalala na baka may makakita. Kapag may tumawag, biglang nagbabago ang mood. Ibig sabihin, hindi siya proud sa ginagawa niya. Stoic reaction. Hindi siya nagpapaniwala sa mga pa-cute. Alam niya, kung hindi malinaw ang setup, red flag yan. Pangatlo, character test. Pre. Kung okay lang sa kanya na may sugar daddy siya, ibig sabihin tanggap niya na binebenta niya oras at katawan niya kapalit ng benefits. Example, may mga babae na proud pa. Eh ano ngayon? At least may nagpapaaral sa akin. Kung ganyan siya mag-isip, huwag ka nang umasa na magiging loyal sa'yo. Stoic reaction. Hindi siya nagrereklamo. Pero alam niya na kung ganon siya mag-decide sa buhay, baka bukas ikaw naman ang isakripisyo niya. Pang-apat, emotional versus financial gap. Oo, may pera si sugar daddy. Pero ikaw, may youth, may energy, at may genuine connection. Hindi nabibili yan. Example, oo, may sports car si daddy. Pero kapag siya ang nagda-drive, parang lolo lang na may kasamang apo.
Ikaw, kahit nakatricycle lang, pero yung bonding niyo tawa, kwento, kilig ibang level. Stoic reaction. Hindi siya nagpapakitang bitter. Alam niya kung anong meron siya na wala si sugar daddy. Confidence lang, hindi yabang. Panglima, temporary setup. Walang sugar daddy na forever. May expiration date din ang ganitong relasyon. Example, pre, isipin mo, kapag naubos ang pera ni daddy o kapag nahanap niya bagong mas bata tapos na rin ang kontrata. Stoic reaction, hindi siya umaasa, pero hindi rin siya nagmamadali. Ang sagot niya, kung ako talaga ang pipiliin, darating din yan. Kung hindi, move on. Pang-anim, respect factor. Kung wala siyang respeto sa sarili niya, paano ka niya rerespetuhin? Example, isipin mo, ikaw ang pinakilala niyang kaibigan sa pamilya niya, pero si daddy ang pinakilala niyang taga-sponsor. Masakit, pero klaro na kung saan ka nakalugar. Stoic reaction, straight talk. Kung hindi niya kayang irespeto ang sarili niya, hindi siya magtatapon ng energy para pilitin. Pampito, signs na wala kang laban. Pre, kapag puro material lang ang habol niya, luxury, branded, mga paposting sa I G, talo ka na. Example, kapag sinabihan mo siya, "Tara food trip tayo." Tapos sagot niya, "Ayaw ko ng ganun. Mas sanay ako sa five-star hotel." Ibig sabihin, ibang mundo na siya. Stoic reaction, hindi siya nagkukumbinse. Ang mindset niya, hindi ko trabaho palitan ang A T M ng ibang tao. Pangwalo, signs na may chance ka pa. Kung ikaw ang kinakausap niya tungkol sa pangarap, problema, o future plans, ibig sabihin, may emotional na investment na sa'yo. Example, siya mismo ang nagme-message ng "Nasa isip kita," kahit wala ka namang binibigay na material na bagay. Pre, clue na yan. Stoic reaction. Ginagalang niya yon, pero hindi pa rin siya nagiging tanga. Kalmado lang, observe, hindi invest agad. Pangsyam, control versus desperation. Pre, maraming lalaki ang nagiging desperate kapag may kalaban silang sugar daddy. Nagpupumilit, nagpapababa ng value. Example, yung tipong nililibre mo ng todo, pinapahiram mo pa ng pera, para lang makasabay sa lifestyle ni daddy. Sa huli, ubos ka, talo ka. Stoic reaction. Alam niya na ang tunay na laban ay self-control. Hindi siya nakikipagbid sa presyo ng babae. Pang-sampu, the final verdict. Kung may sugar daddy siya, tanungin mo sarili mo, worth it ba? Gusto mo bang pumasok sa gulo? Example, pre, kung siya ay parang mall sale lahat, pwedeng bumili, tanungin mo, gusto mo ba talaga? Stoic reaction. Simple.
Kung oo, dapat buo ang loob mo at tanggap mo ang consequences. Kung hindi, bitaw. Dahil ang tunay na malakas na lalaki, marunong umiwas. Kaya pre, huwag mong isipin na talo ka agad kung may sugar daddy siya. Ang tanong, gusto mo ba talagang makipaglaro sa ganong setup? Tandaan, hindi lahat ng laban kailangan mong ipanalo. Ang tunay na panalo ay yung marunong pumili kung saan niya ilalagay ang energy at respeto niya. Dahil sa dulo, mas malakas ang lalaking hindi natitinag kahit anong kalaban ang humarap. Pre, kung may napulot kang aral o tumama sa'yo ang video na ito, baka naman pwede kaming makahingi ng maliit na pabor. Paki-like mo naman tong video, share mo rin sa tropa mong kailangan ito, at huwag mo kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan. Salamat pre, solid ka!